Isang suspect sa pang-hold up ang patay sa barilan sa Santa Maria, Bulacan. Sa New Manila, Quezon City naman, nasawi rin ang dalawang hinihinalang akyat bahay sa shootout. Darito ang unang ronda ni Haji Rieta.
Sa gitna ng umiral na election gun ban, patay ang dalawang lalaki ito matapos makipagbarilan sa mga pulis sa madilim na bahagi ng fourth Street sa New Manila, Quezon City, pasado alas dose ng hating gabi. Ayon sa mga pulis, kalagitnaan ng kanilang pagronda sa lugar nang napansin nilang kahina-hinalang kilos ng dalawang lalaki. Galing daw ang dalawang lalaki sa isang bahay na posibleng nilooban daw ng mga sospek.
No, itong uh, dalawang lalaki nagkakarga sa tricycle. So kinusyo nila, sinigawan nila. Eh, instead na sumagot sila, sinagot po sila ng ano ng uh, putok.
Kaya napilitan na raw silang gantihan ng putok ang mga sospek. Dead on the spot ang dalawang lalaki na nagtamo ng tama sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nabawi sa kanila maumunoy ninakaw na computer at ilang gamit at dalawang baril na caliber thirty-eight.
We need those complaints. No, because otherwise, these people, yung mga robbers, thieves, they get away kung walang complainant. So, anong gagawin mo? Kakamutan mo na lang.
Ang bahay na umunoy nilooban ng mga sospek, walang bantay at wala rin daw security device.
Eh, suggestion lang ito kung pwede magkaroon talaga tayo ng security guard. Iba pa rin may nagbabantay. And of course, yung C C T V. At map- mapagmatsyag po tayo.
Sa hiwalay na barilan naman sa barangay San Gabriel sa Santa Maria, Bulacan, napatay ang sospek sa pang-hold up na si Christopher Garcia. Pasado alas siyete ng gabi na may magreklamong biktima sa Santa Maria Police Station. Agad itong itinimbre sa checkpoint sa barangay San Gabriel. Ilang oras ang lumipas, isang motorsiklong sakay ang isang tandem ang humarurot para lagpasan ang checkpoint. Hinabol raw ito ng mga pulis. Nakipagbarilan daw mga sakay ng motor, kaya't gumanti sila ng putok hanggang sa mapatay si Garcia. Nakatakas naman ang kanyang kasama. Para sa Unang Balita, Haji Rieta reporting.